Okay ka lang ba, Hope?
Okay lang po, kuya.
Sir Arman!
Sir Arman.
Mateo, Hope, buti at nakadalo kayo sa aktibidad.
Siyempre po, sir. Basta may aktibidad po, lagi po kaming present ni Kuya.
Mabuti naman at kung ganun. Sige, at inaantay na kayo ng tatay niyo doon. Mauna na ako sa inyo, ha? Hop. Hop.
<laughs>
Sige, bye-bye sa inyo.
Bye po, sir!
Bye po, sir. Tay! Tatay, kanina pa po ba kayo dito?
Hindi naman, mga 3 oras lang. Oh, halina kayo ng kuya mo.
Tay.
Maraming salamat, iha.
Walang anuman po. Bibili na rin po kami. Magkano po?
Tag-10 ang isa, ilan ba sa'yo?
Wala po sa amin.
Sige.
Bayad po.
Sandali lang ha, yung sukli.
Sige.
Ito po pala, babasahin ng Iglesia ni Cristo. Libre lang po ito.
Salamat po. Salamat.
Ito na yung suman mo.
Ay, Ale, sobra po yung sukli.
Salamat, Iha.
Ay, salamat. Ang ganda dun, kuya, no?
Oo nga, punta tayo ulit dun, tay.
Oo ba? Sige, sige, sa weekend.
Nanay, Lola, andito na po kami.
Mabuti, nandito ko na kayo. Sige, magbihis na at magpahinga.
Nay. Ayan.
Hello.
Haba ng topic.
Uminom ka muna ng tubig. Hope, anak, malapit na birthday mo. Magti-10 na baby girl namin. May gusto ka bang regalo? Sabihin mo lang.
Pag-isipan ko po muna, Nay.
Sige, anak. Han?
Han!
Bagay, kuha mo ng gamot ni Hope.
O sige, andyan na.
Ikaw na muna magpainom ng gamot kay Hope. Puntahan ko lang si Mateo, ha?
Ah, sige, sige.
Mr. and Mrs. Reyes, very unusual na magkaroon ng nose bleeding ang inyong anak at the age of 3. For now, doble ingat ang kailangan. But we need to run more series of tests. Medyo mahaba-haba ang prosesong ito so that we can really determine the cause. For now, I have three diagnoses in my mind, but these are not definite. Kailangan maagapan natin to. Or else, we might lose her.
Ah? Uy, yun.
Tab.
Ikaw na naman.
Okay. Ikaw.
O, di ba ang haba ng sakin? Ayun.
Talo na po ako nito. Ang pangit po ng mga letters sa akin.
Okay lang yan, Hopi. Maghugas lang naman ng pinggan ang matatalo. Masebo pa naman ng ulam.
Ito talagang kuya mo. Hayaan mo anak, may mailalagay ka din dyan. Ganyan talaga ang larong Scrabble. Minsan talaga, may mga kulang na piraso para makabuo tayo ng isang salita. Pero tignan mo lang yung board. Minsan din, nakabubuo tayo ng dahil sa mga piraso na nilalagay ng iba.
Ayan! Ayos!
M A T E N Mateo.
Uy, pwede ba yan?
Opo, nanay. Pwede po yan.
Yay! Buti na lang may isa nilagay ni Kuya. Meron na akong pwede ilagay.
Ano kaya mailalagay?
H O P E Hope.
O di ba anak? May nabuo ka ring salita. Sa larong ito kasi, nananalo tayo di lamang gamit ang mga piraso na meron tayo. Kailangan din natin ang mga piraso na mula sa iba. Gayun din, kailangan din nila ang mga piraso na mula sa atin. Parang ugnayan ng magkapatid lang yan. Kailangan nyo ang isa't isa. Tulad lang ng naitulong sa'yo ng isang piraso na nilagay ng kuya mo. Di ba?
Tama ang tatay niyo. Magkapatid kayo. Kaya dapat magkaugnay kayo sa panahon ng kasiyahan at pangangailangan. Ikaw, Mateo, ikaw ang panganay. Dapat alagaan mo ang kapatid mo. Okay ba yon, Mateo?
Tama ang sinabi ng lola niyo mga anak. Tandaan niyo, papagpahingahin man kami ng Diyos, kayong magkapatid ang dapat na sandalan ng isa't isa.
Opo, tatay at lola. Hindi po namin kakalimutan. Di ba, Hopi?
Ako na naman.
Sige, tuloy.
Ah,
Uy, Fox.
Ikaw na naman, tay.
Tay, Nay, malapit na po oras ng panata natin.
aba, oo nga.
Oo nga, no?
O sige na, magbihis muna tayo at maghanda na.
Sige, salamat.
Good morning, Hopi.
Good morning, Kuya. Good morning, Lola. Wala pa po sila nanay at tatay?
Wala pa. Pauwi pa siguro sila galing sa pagtupad sa pagsamba. Kumain muna tayo para pagdating nila nanay at tatay, nakaready na tayo.
Tama si Mateo. Kain na tayo. Damihan mo ang pagkain ko.
Han, bihis lang ako sandali ha.
Sige. Mga anak, Nay, pasensya na at medyo na-traffic kami pauwi galing sa kapilya.
Ah,
Tapos na kayo kumain?
oo, tapos na.
Ikaw anak, uminom ka na ng gamot? Tapos ka.
O, ready na ba kayo?
Opo, Tay.
Halina kayo at baka mahuli pa kayo sa pagsamba.
Oo nga, no?
Ingat kayo.
Ingat ha, mga anak, mga apo. Dahan-dahan lang.
Oh, ang cute na pusa, oh, Hopi. Nandyan, oh.
Oo.
Nandito na pala tayo.
O mga anak, dito na tayo. Pumasok na kayo nang makapaghanda rin. Mamaya, susunduin ko kayo dito ha.
Opo, Tay. Ingat po.
Ingat po kayo.
Ang ganda ng itinuro kanina sa pagsamba. Di ba, Hopi? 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 Hopi! Tay! Tay! Tay!
I have three diagnoses in my mind, but these are not definite. Kailangan maagapan natin ito. Or else, we might lose her.
Dok, kumusta po?
Ipinagpauna ko na sa inyo. Dapat magkaroon ng donor para sa bone marrow transplant ni Hope. She's been suffering for 6 years. As discussed, alpha thalassemia has no cure. Ang tanging pag-asa lang natin ay ang bone marrow transplant. So far, wala sa inyong mag-asawa or sa list ng mga donors ang compatible kay Hope. This is very difficult to address. We shouldn't waste any time. We need to find a compatible donor so we can save Hope.
Sige po. Salamat po sa pagbalita. Naiintindihan namin. Maraming salamat po.
Huwag kang mag-alala. Makakahanap din tayo ng magiging donor ni Hope. Pumanatag lang tayo. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kaya handa ko lang yung sasakyan.
Oh, anak! Ready ka na pala. Kaya mo bang pumasok? Pwede kang tawagan teacher mo pag hindi mo pa kaya.
Okay lang po, Nay. Kaya ko naman po. Tsaka may exam po ako mamaya sa isa ko pong subject.
Sige, anak.
Nanay!
Mateo, anak! Ito, gamot ni Hope. Alam mo na ang bilin ko, di ba?
Opo, Nanay. 9 a.m. po. After snack, isang kapsul. 4 p.m. po ulit, pero dapat kumain na si Hope.
Maaasahan talaga ang Kuya Mateo namin. O sige na, at baka mahuli pa kayo.
Tara na po, Kuya.
Bye-bye po, Nay!
Bye-bye! Ingat kayo!
Opo.
3:30. 3:40. Nay, malapit na po mag 4 o'clock. Family hour na po natin.
Oo, anak. Magbibihis lang muna si nanay, ha? Tawagin mo si tatay doon at si Lola.
Opo, Nay. Tay, family hour na po natin.
Oo nga no. Sandali lang anak at magbibihis muna ako. Tawagin mo muna lola mo.
Opo, Tay. Lola, Lola, family hour na po natin.
Ay naku, salamat at napaalaala mo sa akin, Apo. Siya, siya, magbihis ka na rin at mamaya na ako magluluto. Sige, dalian natin.
Sige po, Lola. Tay, siya nga po pala, kailan po ulit tayo magpapahid ng langis?
Ay, oo nga pala. Bukas alas 6 ng gabi, punta tayo ng kapilya.
Buti na lang, anak Hope, naalala mo.
Oo naman po, Nay, tinuturo niyo po sa amin at sa pagsamba po ng kabataan na kapag po may karamdaman ay manalangin at magpapahid ng langis.
Ang langis ba, anak, ang magpapagaling sa'yo?
Hindi po, Nay. Ang Panginoong Diyos po ang magpapagaling sa akin.
Tama yan, anak.
Kumusta ang pag-aaral mo, Mateo?
Okay lang po, Lola. Ako naman po yung highest sa exam.
Uy, ang galing.
Uy, galing.
Mana to sa tatay.
Ikaw, Hope, kumusta din ang pag-aaral mo, Apo?
Okay naman po, La. May iniisip lang po ako.
Ano yun, anak?
Sa klase po kasi namin kanina, may pinapagawa po si Sir Arman. Kailangan po namin gumawa ng artwork tungkol po sa my future self in 10 years. Pero di ko pa po alam kung ano ang dapat kong i-draw dahil po sa sakit ko. Pero alam ko po na hindi po ako pababayaan ng Panginoong Diyos. May sakit man po ako, pero lumalakas ang loob ko pagka iniisip ko na andyan siya palagi para sa akin, gaya ng lagi niyong tinuturo sa amin.
Apo, alam mo ba ang kahulugan ng pangalan mo? Hope, pag-asa. Laging may pag-asa. Dahil laging may Diyos na umaagapay sa atin. May dahilan ang Diyos kung bakit pinili niyang danasin mo ang lahat ng ito sa murang edad pa lamang. Alam mo kung bakit? Dahil alam niyang kakayanin mo ito, Apo.
Opo, Lola.
Tama yan, anak. Lagi mo lang tandaan ang mga bilin ko sa iyo, ha? Laging sumunod sa kanyang mga utos.
Opo, naiintindihan ko po. Huwag pabayaan ang pagsamba at paglilingkod. Tatay, nanay, lola, kuya, salamat po sa pagmamahal niyo sa akin. Hayaan niyo po, lagi po akong andito para sa inyo. And I will make you proud, hindi lang sa school, pati po sa pagtupad ng tungkulin.
In the silence of the night, as young hearts softly pray, children shaped by faith in God's most loving way. Through trials and tribulation, their trust firmly set. Guiding us with love, His promise will always be real. Even though they're young, they heed a call to serve. With fervent hearts, their purpose they preserve. Through valleys low and mountains high, they Walked in God's light, their faith, love, and hope shining bright. Through the highs and lows, we'll weather every storm. For love's enduring promise keeps us safe and warm. In the echo of our prayers, in the embrace of our tears, we find solace in God dispelling all our fears. In the quiet of the night, prayers whispered in despair. A father's plea for strength is heart laid bare. Through the corridors of time, memories gently unfold. A journey, a story, waiting to be told. Through the highs and lows, we'll weather every storm. For love's enduring promise keeps us safe and warm. In the echo of our prayers, in the embrace of our tears, we find solace in God dispelling all our fears.
Dito na.
And yeah. Tada!
Baka dumating na si Hope. Naging kuan. Wala na.
Okay.
Yan. Malapit na. Ayan.
Hopi! Peace bump muna tayo.
Ano po yan, Kuya?
Yan ang letrang E ng pangalan ko. Sa'yo na to. Kinausap ko sila nanay at tatay nung isang araw. Gusto ko maging donor para sa operasyon mo, Hopi. Kaya nagpa-test kami. Lumabas yung resulta. At pwede daw ako maging donor.
Talaga ba, Kuya?
Oo! Naalala mo ba sabi ni tatay dati? Kailangan natin ang isa't isa. Hanggang may maitutulong ako bilang kapatid mo, gagawin ko, Hopi. Kaya yan, isang piraso mula sa akin. Kahit ano pa ang kailangan mo, lagi akong andito para sa'yo. Happy birthday, Hopi!
Kuya, buti na lang ikaw ang kapatid ko. Ikaw ang pinakamabait na kuya sa buong mundo.
Namula ka pa. Walang iwanan, ha?
Walang iwanan.
Tara, pasok na tayo.
Happy birthday to
Piraso mula sa aking lola na nagturo sa akin ng landas na kanya nang dinaanan bago ko pa ito tahakin. Piraso mula sa aking kapatid na nagpaunawa sa akin ng kahulugan ng pagmamahal nang walang anumang hinihinging kapalit. Piraso mula sa aking mga magulang na nagmulat sa akin sa wasto, masigla at katampatang pagsamba at paglilingkod. Higit sa lahat, ang piraso na mula sa ating Panginoong Diyos na siyang gumabay sa akin upang magtiwala sa gitna ng pagsubok at pumanatag sa panahon ng bagabag. Sa pagdugtong-dugtong ng mga pirasong ito, nabuo ko ang aking sarili. Natutunan ko mula pa sa aking kabataan na walang tapat na lingkod ang pinabayaan ng Diyos. At ang lahat ng mga pirasong ito ang siya ring aking dadalhin hanggang sa aking pagtanda. Ikaw, anong piraso ang kaya mong ibigay para sa mga taong bumuo ng pagkatao mo?